Yan.
Magandang kaliwanagan.
Yan. Magandang kaliwanagan po. Uh, tatanungin po natin ang ating uh, kapatid na siyang uh, nakakuha si ang ating asitor na siyang binhi na kung gaano po kalakas ang bisa ng healing oil dahil doon po isa po siyang teacher na nagkaroon din po ng healing oil. Ngayon po, uh, meron pong nawala na estudyante po ng pera at uh, hiniling niya at tiningnan niya kung gaano po kalakas at kabisa ng healing oil. Ito po ang ating asitor, si Ma'am. Ito po healing oil.
<laughs> Opo, magandang kaliwanagan po. Tama po, mabisa talaga tong healing oil kasi ginamit ko yan para mahanapan yung pera ng aking estudyante na siyang naumit din ng kapwa estudyante. Nung nagsabi sa akin ng estudyante ko na nawala yung pera niya, tapos tinanong ko yung klase ko kung sino yung nag-umit, syempre nahihiya, walang nag-amin. Naisipan kong kunin yung healing oil ko kaya pumunta ako sa office. Pagkatapos nun, bumalik ako sa classroom at doon nanalangin ako na kung sino man ang nag-umit sa perang yaon ay hindi makakatayo. Pagkatapos kong nanalangin, ayun nga, pinatayo ko yung mga estudyante ko, may isa sa kanila na hindi na, hirap na talagang tumayo. After several minutes, naibalik din yung pera kasi kinapkapan sa bag ng kaklase niya, nandun talaga nakita yung pera.
Pero, nung naibalik na, nakatayo na po.
Opo, nung naibalik na, nakatayo na, pero nahihiya na talaga yung bata, pero hindi ko na pinagalitan. <laughs> Kawawa naman.
Mm-hmm. Kawawa.
Pero sabi ko, kung talagang kailangan mo, sabihan mo ako para ako na lang magbibigay ng pera. Huwag kang mang-umit kasi ano.
Opo. So, napakaganda po kahit sa mga may tindahan. Pag nawawalan kayo ng pera, yan ang pinaka uh, healing C C T V nyo. <laughs> Diba? Napakaganda ng healing oil. O, mas matindi pa sa C C T V. No? So, na, na, kunan natin na isang napakalakas po talaga at napakabisa.
Nag-lose mo yung cellphone ko nagpapulbot.
Ayan po, nandito po kami sa ating asitor. Uh, nawa po ay ang pinakamabisa po talaga doon ay ang hindi healing oil po.
Tunay.
Yung pong pananalig, paniniwala na sinamahan po ng bendisyon ng healing oil ng ating Amang Liwanag sa Kalangitan.
Pananalig niya kanina na pagdarasal, paniniwala. Siyang tunay.
Yung pagtawag po ng Amang Liwanag sa Kalangitan, yun po ang magbibigay sa inyo ng bagong yugto ng buhay niyo. Laging may kalangitan po kung tayo po ay tatawag sa ating Amang Liwanag sa Kalangitan.
Kaya eto na po yung bagong henerasyon natin. Kaya magdasal na po tayo, manawagan na po tayo. At nawa po, tatlong beses po ang paghaplos nito. Kung gusto nyo, haplusin nyo rin yung kambing. Kambing, aso, mga kwan, para pag nawala, sinong kumain ng kambing nyo, eh magmemekmek na yon.
Sinong nang, um, nang kuha?
Mm-hmm. Napakabisa po nito. Ah, sige po. Ah.
three thirty-three.
Ayun, ayun, nandun din po yung kwan. Yung ating mga kapatid.
Mga ibang inaplos po natin, nating mga kapatid, narito din po.
Mm. Papatotoo rin sila.
Kaliwanagan po mga asitor.
Hello po.
Eh, po sa
Ano pong masasabi mo, Asitor, sa pag-aplos?
Magandang gabi.
Naimas Gayam.
Nakakagaan po ng pakiramdam.
Ay, wow. Maraming salamat sa ating amang liwanag sa kalangitan.
Naku, di po tayo naka-uniform.
Oo.
Napadaan lang po kami kay Asitor na, kwan, kay kaya
Ayan po ang lumiliwanag na skin ng ating kapatid. Si Sanya.
Glow in the dark.
Glowing in the dark daw na.
hindi po kami naka-K pa, pasensya po at kami po ay napadaan lang.
Opo, kami kasi po ay pauwi na ng uh, Aurora
E J ngamin nakakita ka mo
Ito naman po ay mga ano na, asitor natin ay
pero dadaan po muna ng Nueva Ecija.
video na kabsa.
Mga kapanaligan naman na po sila,
Ano mabalin ba?
Pwede video pa eh.
kaya
Oo, ano na, oo.
D J painuman da.
Wala man tablet ko.
Oo. Di na kami siguro yung Bicol eh. Jay.
Yan kasi ko, ako rin naman pinalaki ng mga sakit.
Yan, guys, si tatay.
Pinalyagan ko sila. Na
Maraming salamat.
basta-basta dito.
Magandang kaliwanagan, aking mga mahal na kapatid, mga sitor sa buong mundo. Kaya napakabisa po ng uh, healing oil ng Kapanaligan Hulgunos of Yos L P M, walang katulad. Hindi maihahalin tulad sa iba sapagkat superpower ito na binasbasan ng ating uh, amang liwanag sa kalangitan, ng ating amang Hesus sa kalangitan, siyang bugtong na anak ng ating amang liwanag sa kalangitan.
Ganun din. Pag halimbawa, ikaw pinaparamdam, ikaw mismo, kaya mo na yan.
At uh, ang ating mga mahal na kapatid na mga banal na anghel sa kalangitan.
Igaganon mo.
Ang healing oil po na yaon ay walang sino man na, na makakabigay sa iyo ng uh, anumang hindi
Liwanag sa kalangitan.
Simple lang di ang
mabuti, kapahamakan, ganun po.
Sa lahat-lahat ng
Sapagkat kahit po yung mga nang umit lamang ay yaon po yung uh, kapag uh,
kasi na babaran
sa loob
inumitan ka, hindi po makakaalis, hindi po makakatao, makakatayo.
lalo na babaran.
Bagal.
At uh, ganun din po sa inyong mga ma, mga pet or mga alagang hayop ay maaari din nyo pong uh, wisikan ng healing oil upang uh, kung may kumuha doon, ay uh, hindi na makapagsasalita ng uh, natural na salita ng uh, Tagalog o ano, lengguwahe natin, kundi lengguwahe ng hayop na kinuha niya na yung kanyang um, yung kanyang uh, maibibigkas kung hindi siya hiling ng kapatawaran sa ating amang liwanag sa kalangitan, sa kalangitan, ganun din sa pinangumitan niya.
Salitang hayop. Kung hindi siya hihingi ng kapatawaran,
Narito po yon mga asitor. Ganito po yon. Mm. Yan po. Ah, napakaganda po niyan. So, ibig sabihin, pwede mo rin pong lagyan ng healing oil yung mga paslit na anak mo na pumaparoon sa mga school. Kasi nga po, ah, kung minsan meron pa rin mga nawawalang bata.
Dati iwali yung ginanong mabalin may ruwar.
Ano po, may mga na nawawalan ng uh, mga gamit ng mga bata para hindi po uh, maiwasan po
Pagkabil mo din. Meron ba?
kasi yung tiyan lang
natin yung uh, mga ganong uh, sitwasyon ay uh, lagyan nyo rin po ng healing oil sila.
makakalong ng loob.
Ayun po ang ating mahal na si Doc Greeny ay napakapalad po ng kanyang hinaplos ng ating kapatid na um, teacher ng Abra High School. Ayan po. Magandang magandang kaliwanagan po. Kami po ay paparoon ngayon sa Nueva Ecija. Dadaan po kami ng Nueva Ecija and then papunta ng Aurora at pabalik na naman po. Kaya labos po kami nagpapasalamat sa inyong lahat sa walang sawang pakikinig. At uh, ganun din po, Jojo Coblasa, panoorin nyo din po. At yun po, ang bawat post doon ay napakahalaga. Mga mensahe po na galing sa kalangitan, yun po yung aming isinisiwalat at ibinabahagi sa karamihan. Kaya maraming maraming salamat din po sa mga tumatangkilik, sa aming uh, mga post, mga binabahagi. Narito po kami ngayon sa Pidigan Abra, mga sitor, at i-P M nyo lang po kami kung sino man sa inyo ang siyang nais na magyaya sa kanilang mga tahanan, aking mga kapatid. Kaya't maraming maraming salamat at kunin nyo lamang po yung aming numero upang matawagan. zero nine seven five five two two seven two five three. Yun po yung kontakin nyo.
And then, zero nine three six
And then zero nine three six five one eight nine seven nine nine.
five one eight nine seven nine nine.
Ulitin nyo na lang po. Kung hindi nyo naintindihan, ulitin nyo na lang po ito. Maraming salamat. Magandang kaliwanagan.
Facebook, YouTube channel.
At saka sa at siya nga po pala yung uh, Facebook, YouTube channel, paki-subscribe po, Doc Greeny Asosano po.
Paki-subscribe po, Doc Greeny.
Mga sitor, Jojo Coblasa. Magandang kaliwanagan.